Okay, welcome back. Dinhi na sad ta sa atong paswertres sa May 22. 22. So naa tay best combination. Naa tay best combi pattern. Nindot kini siya nga pattern karon kay murag modaog gyud ta ani nga pattern. So update sa ta sa resulta kagahapon sa May 21. So ang resulta gahapon sa May 21 is 363 sa 2 PM, 820 sa 5 PM, 668 sa 9 PM. So mao na siya ang resulta kagahapon. So dinhi ta sa atong best pattern. So update sa ta sa atong missing karon, atong missing di karon, missing. Missing is 1. 1 ra gyud atong missing karon, nag-iisang 1. So atong pasakay, basi magpares ni si 20. Ah, dili na siguro nimo balik si 20. Kani si 741 atong pasakay. 741 sa tulo na ay duwa. So pwede si 74 ana, pwede pod si 41 o pwede pod si 71. So pasakay. So atong date guide karon, date guide nato is 319. Pwede yapon siya mag sa tulo yapon, sa tulo na duha, pwede yapon siya mag 31, pwede pod siya mag 19 o pwede pod siya mag 39. So paresin na lang ninyo na. Okay. So dinhi ta sa atong best combination. So erase ta, eyes to the board, erase ta, erase. So dinhi ta sa atong best combination. Okay. So dinhi ta kang kuan, kang 820 una, 820 muna siya resulta gapon sa 5 PM ug kang 668 resulta sa 9 PM. So pattern gyapon kani siya. Kung imo na siyang tanawon, 668 6 ka dinhi para 6, di ba? 6 kani si kuan 820, pwede gyapon ka mag 2 gyapon. Pwede gyapon ka mag 2 dinhi sa iya 2. Pwede ka mag 2.
Para 280. Pwede ka mag 2. Then dini pwede ka mag minus 642, pwede. Pwede po. Dini pod pwede ka dinhi mag 648. 648. Pwede ka mag 648 or mag sindikato ka 643. So muna siya imong pattern, 643 ug 648. Kani yung 643 mo the best. Okay, target rumble lang kana kung ganahan kana. Sunod dinhi ta kang 363. 363 og si 668 mo na siyang resulta sa 2 PM ug 5 ay 9 PM. So kani nindot kani siya nga pattern. 363. So 363, 3 ka dinhi, di ba? 668, 8 ka diya. 8. So 8 ka dinhi, di ba? Pattern man 8 8. Pwede ka diya mag minus 385. Pwede po ka diya mag syndicate or plus. Kung i-plus nimo siya, naa kay 385, kung dili imo si 7, pwede ka po ka mag 387. Pwede ka po ka mag 387 ani sa iya. Minus minus ka sa iya. Pero the best kay ni sa iya kani si kuan, plus or kung mag minus ka 385 man, slide nimo siya 387, i-plus na lang nimo siya 3 man ka 363 381. Kani mo the best 381. Target rumble lang kani. Okay, so ato mga best combination. Best combination na to. Best combi. All draw ta, all draw. Natay 381 target rumble og 643 target rumble. Okay. So man siya atong best combi. Okay, di na lang kukutob. May buntag sa inyong tanan. O good luck sa atong paswertes. Sana mo daog na gid ta makuha gid atong insakto nga combination. Bye-bye.